Kung gusto mong unti-unting mawalan ng value ang pera mo, ilagay mo ito sa bangko.
Sir Jolly, bakit niyo naman po nasabi yon?
Ito real talk ito. I have a friend na isang bank owner. Sabi niya sa akin, "Joliber, if you want to lose your money, ilagay mo ito sa bangko." Siyempre ako, nabigla. Yun ang business nila, bangko. Sabi ko, bakit naman? Eh, yun nga ang sinasabi ng iba, save it, i-deposit sa bangko para at least may maipon ng mga tao. Sabi niya sa akin, "Joliber, let's talk about inflation," sabi niya. Siyempre, medyo technical sa akin, inflation, no? So, yung inflation, ito yung pagtaas ng presyo ng mga bilihin. So, by average, tumataas ang presyo ng mga bilihin 4 to 6% in a year. Pero, ang tubo ng pera sa bangko, nasa between 1% to 2% lang. Subject pa yun sa withholding taxes. Napatingin ako sa kanya. Oo nga, no. Ibig sabihin, kung ilalagay ko ang pera ko sa bangko at tutubo lang ito ng 1 to 2%, tapos ang presyo ng bilihin ay tataas naman ng 4 to 6%, natatalo nga yung pera ko sa bangko.
Eh anong dapat gawin sa pera, Sir Jolly?
We have to invest it somewhere, no? Like sa real estate. Kasi sa real estate through the years, proven ito na money-making investment para sa maraming mga tao. Like dito, this is a subdivision here in San Fernando. So, noong 2018, ang presyuhan ng ano dito, lupa, nasa 6,000 to 6,500. And within the year, pumalo ng 7,000. So that was 2018. Fast forward, we are now 2024, no? So ang presyuhan dito, 23,000 to 25,000 per square. At alam mo doon, hindi pa masyadong motivated ang seller na magbenta. Ibig sabihin, bibihira dito ang nagbebenta. At kung may magbebenta man, very firm sila dun sa presyo nila. So, hindi mo matatawaran ng 15,000, 17,000 per square. Ibig sabihin, talagang tumaas ang value ng property dito. Naging driver kasi ng pagtaas ng presyo rin ng ano dito, yung may isang malaking mall dyan sa labas na natayo. Tapos yung mga fast food chain nandyan na rin. So, definitely, it's a driver of pricing. Kaya sa mga kababayan namin, I suggest, no, do not put your money in the bank. Kumbaga, kung kailangang i-withdraw nyo sila, tapos invest nyo sa real estate, lalo na sa lote, and I'm advocate of investing on lot.
Pero siyempre, una yung bahay mo muna, bahay at lupa, dahil kailangan din natin ng shelter, no? Pero after nun, make an investment scheme na pagbili ng mga lote, for sure tataas po ang presyo ng inyong property.
Eh paano po yun, Sir Jolly? Halimbawa, hindi naman lahat may pera. Paano sila mag invest sa real estate ng maliit lang ang kapital?
Kung wala ka pang masyadong kapital, pwede ka pa rin mag-invest sa real estate, lalo na sa lot only. Isang classical example niyan ay yung mga memorial lot. Mga memorial lot, based sa history, ito ay tumataas na 20 to 30% per year. So, may mabibili ka dyan, 60,000, 70,000, 80,000. So, kung gusto mong lumago pera mo, I suggest put it on the memorial park. Pili ka ng memorial lot. Mabibigla ka na lang after some time, ang laki na ng value ng lote mo. Tapos, pag nagkaroon ka ulit ng pera, sa mga residential lot, commercial lot, lalo na, no? Malakas tumaas ang presyo sa mga commercial lot. So, basta, sabi ko nga, do not put it in the bank. Doon sa bangko, mauubos ang value ng pera mo. Pero dito, sa lote, sigurado mag-appreciate ang property mo at kikita ang pera mo. Siguro that's all for now. Power morning po sa inyong lahat.